Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nalusutan nila Tanggol si Rigor, pero maraming kasamahan ni Rigor na nalagas at napuruhan. Natamaan si Rigor, pero sa kabutihang palad hindi naman siya napuruhan. Samantala kahit nagpakitang gilas itong si David kay Catherine, pero wala pa rin nangyari dahil hindi pa rin nagbago ang tingin ng dalaga para kay David. Isa pa rin itong hambog. Napasama naman itong si David kay PACONDO. Nagmukhang ungit itong si David sa kanyang panunumbong. Pinuntahan kaagad ni Don PACONDO sa kanyang mga tauhan ang lunggang sinasabi ni David na pinagtataguan umano ni Samantha. Subalit wala namang naabutan silang Bubbles. Inisip naman ni PACONDO na ginawa lang umano siyang tangit. Pinatawag ni Don PACONDO itong si Madonna ang hahanap umano kay Samantha at naitakas naman ni Olga itong si Bubbles para hindi mapahamak, ngunit tilang hindi rin makakaligtas itong si Bubbles sa ama ni Pablo na kung saan hindi pa rin ito tumitigil sa paghahanap kay Samantha. Nagngingitngit naman sa galit itong si David matapos ding ibinalita ni PACONDO na walang Samanthang naabutan ang kanyang mga tauhan sa lugar na sinasabi nito. Ginumpronta si David ni Don PACONDO at nangako naman itong si David na aalamin umano niya kung ano ang nangyayari at saan nagtatago itong si Samantha. Dahil malakas ang kutob ni David na si Olga umano ang nagtago kay Samantha. Kampante naman itong si David na hindi makarating kay Olga ang ginawa nitong pag-iimbestiga. Sa sobrang galit ni PACONDO ay itinawag din niya ito kay Ramon ang ginawa ni David. Ngunit nagkataon naman na pagpasok ni Olga sa silid. Malinaw pa sa simoy ng hangin ang marinig ni Olga ang pinag-usapan nila Ramon at Don Julio patungkol ito sa pag-imbestiga ni David sa pagkamatay ni Pablo. Natukoy ni Olga na si David ang muntikan ng magpahamak sa buhay ng kanyang anak. Mukhang may balak naman itong si Olga sa ginawa ni David. Anya, kung hindi umano titigil itong si David, maaring siya mismo ang maglaglag kay David dito sa pamilya Montenegro. Maraming salamat.